Ayan mga Ogang Tindera, dumating na po ang ating mga uniform, no? Ayan po, yan yung new and improved free school uniform para sa mga public school students ng Taguig mula sa preschool hanggang sa senior high school. O, di ba nakakatuwa naman? Kompletong-kompleto siyang magbigay, no? Si Mayor Lani Cayetano. Ayan, may rubber shoes pa po siya. Ang ganda niya. Ayan, kulay black pa siya, 'di ba? At may mga sizes po siya, mga Ogang Tindera. Ang ganda, so exciting at mae-excite po yung ating mga kiddos na isuot po yan kasi syempre bago, 'di ba? At ang ganda, color black pa siya. At saka yung mga tote bag niya, ang gaganda, oh. At saka bago po yung kanilang uniform, yung color ng uniform nila na checkered na may pagka-black and white. Ayan. At saka wala siyang pleats, no? So maganda po yung kanyang style, kakaiba po siya. Iniba na nila yung style, iniba na rin nila yung color, no? At dalawang pares po yan, no? Dalawang palda, dalawang blouse, isang pang-PE, at may uniform pa, at may medyas pa. O, di ba san ka pa? Kaya dapat masipag tayo mag-aral. Invite natin yung ating mga kids, no? Kaya wala nang reason para sabihin ng mga kabataan, di ako nag-aaral kasi wala akong baon, wala rin akong uniform, wala rin akong bag. Hindi na po yan problema. Sagot na po yan lahat ng ating Mayor Lani Cayetano. Ayan, di ba? Thank you so much sa lahat po. Dahil ito po'y malaking bagay at malaking tulong po sa lahat po, no? I love Taguig. Ayan po. Hindi lang po yan dito sa Taguig. Sa lahat po yan. Meron po yan, mga Ogang Tindera. Sana all. Kung di po ako nagkakamali, ha. Ayan yung pang-PE rin po, no? Size large po lahat yan. Ayan, yung t-shirt niya. Ayan, oh, di ba? Puro Taguig. Ang galing. Hindi na siya bibili. Hindi katulad ng dati. Alright, maraming pong salamat. Hi!